TPP.
Yan, kay chairman yan. O, tinanggal ko rin.
Oo. Okay. Yung lona.
Lahat yan, oh. Kayo lang ang ano, eh, hindi na lang siguro makapag-react yung ano, yung mga residente nyo, hindi makapag-react. Kasi sinasakop nila lahat eh. Nagreklamo na kayo eh. Oh, daga oh.
Ano yun? Blood!
Oh.
<laughs>
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula nyo ni Kami, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. Sabi mo, parang hinihingal ka nga eh. Sa ginawa mo eh. <laughs> Hindi.
Lona, tanggalin, yun. Huwag mo sirain, kunin mo lang. Kunin, kunin. Huwag mo sirain, ha, kunin mo.
Cutter Lex, Lex, cutter.
Ayun pa, doon. Lona. Nasa Lona.
Lex, cutter lahat.
Yes, yes. Kape, kape. Hindi, kami na magtatanggal. Ate, mami, kami na. Patanggal mo na lang yung mga ilaw. Patanggal mo yung mga ilaw. Oo, ito. Luluwag to. Wala naman daanan eh. May reklamo. Motor na lang ang nakakadaan eh.
Ah, may reklamo. Ah, yun ang reklamo.
Oo, motor na lang.
Kaya pala nagsama tayo ng NTPP.
Yan, kay chairman yan. O, tinanggal ko rin.
Oo. Okay. Yung lona.
Lahat yan, oh. Hindi, mataas na. Hindi nyo naabot yan eh. Nasa taas eh.
Yun, nadali to, lona.
Tabi nyo nga muna, tabi nyo muna.
Boss, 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 boss. Ay, akin na, kaya. Pakikuha na lang po ilaw.
Jerry! Ayun oh. Yan, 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 yan.
Ay, ano yung cutter Lex,
Sige, oh.
Oh, yun, oh, illegal parking. Oh. Pagka walang ano, oh, yun, oh, ticket.
Ayun, may ticket. Ayun. Oh, may ticket pala yun. Makita plate number. <laughs> Ayoko na mag-edit. <laughs> Ayun, natikita na. Ayun, nakipatong sa salamin. Ayun.
Pagka nag-ano to,
Ay, may ticket na yan eh. Oo, yun. Ticket pa yan.
oh, may ticket.
Ticket yan, pinatikita ko. Hindi naman tinatanggal eh.
Oh, yun, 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 yun.
Oo. Sa pagka ano,
Boss, anong ticket nun? Anong ticket nun pagka gano'n?
Team leader nila si ano, si Mendoza.
unattended yan. Oo, unattended ang ticket ng mga yan.
Unattended. Magkano yung ganyan?
Hindi natin masabi yung presyo, nasa opisina kasi yan eh.
Doon na sila makikipag-usap.
Oo, doon na sila magsabi, magtanong kung magkano yung magiging penalty nila.
Sa inyo, walang, sa inyo magbabayad. Walang gano'n, walang.
Ah, wala. Hindi pwede sa amin yan.
Direkto sa opisina lahat.
Sa opisina sila.
Ticket lang talaga kayo.
Oo, ticket lang.
Ayun, okay. Unattended, saka yung mga, ano pa ba?
Unattended obstruction sila dito.
Saka illegal parking.
Illegal parking.
Ayun.
Eh pag dumating naman yung driver niyan, tikita natin lisensya.
Pero kung may dala tayong towing, hahatakin.
Hatakin yan kung may towing talaga tayo.
No? Since nawala tayo, unattended lang muna. Pero pag may driver, ticket lang.
Unattended muna tayo. Ticket pa rin sila. Ngayon, pag ano, may konting konsiderasyon naman tayo, pwede naman natin patanggal na lang lahat. Eh, tulad yan, walang driver.
Yun. O, kanina pa eh, no?
Eh, wala. Tikita talaga natin plaka ng sasakyan.
Ticket lang tayo. Yun. Okay. Para malinaw lang, ha. Para malinaw lang. Yun si Sir Mendoza. Oh, Sector 1 yan, siyempre. Oh, para malinaw. May konsiderasyon naman yung mga MTPP eh. Kaso kanina pa kasi kami nandito, eh hindi pa siya naaalis. So, nilagyan ng ticket. Unattended, usually, pagka wala talaga yung driver, pinalagay na lang doon sa ibabaw ng windshield.
Tayo. Oo, dito marami rito. Pulis Gema. Oo, marami dyan. Sakyan, marami. Dito, yung ano,
Ito. Ito tayo, Jen.
ito muna tayo sa may ano.
Ito, ticket. Walang helmet. Yun, natikita na yan.
Yan. Tanggalin, tanggalin, tanggalin. Tanggalin, sila. Tanggalin. Tol, putulin mo na yung lubid, tol! Lubid ngayon, oh! Lubid! Oh, wala na daanan dito. Ha?
Bawal, bawal. Ginagawa lang over yung mga sidecar yan.
Hindi, yung ano, pero yung bawal, wag kunin. Bawal, wag. Ano ba yan? Bawal. Tapon basura. Hindi, wag mo na ano yun kasi pinaparadaan yata yun eh.
Dito lang kunin natin.
Hindi, dito ata nilalagay yung mga basura.
Ano, hindi na.
Hindi tayo mag-concentrate. Tayo. Hindi tayo mag-concentrate. Tanggalin, tanggalin. Kayo na magtanggal, kayo na magtanggal. Mo kanina yan.
Ito na po.
Oo.
Tatanggalin na rin po.
Sige na.
Tupi na natin, tupi.
Kasi gusto nyo, kayo lang ang ano, hindi na lang siguro makapag-react yung ano, yung mga residente nyo, hindi makapag-react. Kasi sinasakop nila lahat eh. Nagreklamo na kayo eh. Pare, huwag nyo na ilagay yan ha, huwag nyo na ibalik ha. O, magtinda kayo, ganun nyo, huwag nyo sakupin yung kalye ha. Pwede naman magtinda eh, huwag nyo lang sakupin. Meron na kayo, tignan mo, meron dito, tapos meron dito. Paano kung may emergency? Wala na.
Opo.
Sa akin nila lahat yan.
Oh, kunin na lang lahat to.
Yan, yan. Sa akin yun. Tapos ito ha, yung lona. Dex, doon ka na lang sa mga lona. Para medyo maganggang, kahit di handy.
Ano yung tayo lona?
Tay, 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 alis muna kayo dyan. Alis muna kayo.
Hindi na, kami na, pare. Kami na, kami na. Kami na. Kami na, kami na. Gamitin mo yung binigay ni Joe Malone na ano, cutter.
Bagong-bago nga oh.
Oo. Pare, tanggalin nyo na yan. Masisira sa akin yan.
Ate, sa'yo kukunin yan ha.
Kaya Tony, baka may kumukuha dyan, gagamitin yung pangalan ko, ha? Wala akong ano. Baka mamaya may ginagamit.
Ang dami mo na may inaabot. Lahat sa inyo.
Ang dami ng pag-aari mo, ha.
Lahat sa inyo ah.
Kunin nyo na lahat yan, huwag nyo na ano yun.
Oh, tao, tao, tao.
Wala kasing ano, tingnan mo, oh, eh, papasalamat yung mga tao. Wala madaanan eh.
Walang madaanan. Isa rin to sa ano, mga reklamo.
Kaya, Kuya Tony, tao nga. Papabuhat lang.
Lon, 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 lon!
Oo, tao.
Eh, marami rin sa
Dito sa kabila, Jill.
Ayun, oh. Daming ano, daming sasakyan.
Ayun, pinapapuntahan ni Jenny sa dulo, mga naka-illegal park din doon. Habang ito naman eh kinukuha rito.
Sige, kung ano yung makukuha nyo, kunin nyo na. Kunin na. Hanggang hindi pa dumarating yung mga tao. Kunin nyo. Pero pagka nandito na kami, kukunin na namin yan. Hindi kasi nirereklamo talaga, walang daanan eh.
Hindi na balik yan, sir, ah.
Wala na, oh.
Taon na yan.
Oo, kaya nga. Ito, no. Ito.
Lumuwag din.
Tao, eh.
Hindi na to.
Hindi nyo na pala tinatanggal yan dyan, oh. O, tatagal na yan, oh. Tignan mo.
Panghakot ng basura si Chairman ito eh.
Ha?
Panghakot ng basura.
Chairman na naman, kanina chairman din.
Hindi, huwag niyo banggitin si chairman eh. Tignan nyo nga, oh. Hindi nyo na tinatanggal eh. Tignan mo. Kung yan, ginagamit, mabilis kang tanggalin.
Na ano na nga siya, nasira eh. Pero hindi nakalagay ito sa loob.
Ano ba to?
Ha? Sa loob, pwede ba ito?
Ay, tingnan mo, oh. Eh, mismo kapitbahay na nagre-reklamo eh. Paano nga naman pag may emergency? Jerry, tanggalin mo yun. Tanggalin mo. Hindi nila alam kung paano gagawin eh. Oh. Ang dami kasi nilang pag-aari eh. Dali, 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 dali. Dali, dali. Ano yan?
Ay, excuse lang po kayo dyan ay. Tatanggalin ko na po yung tolda niyo.
Sabi, ginagamit daw sa barangay. Eh, paano gagamitin? Tignan mo, sira. Diba? Eh, pambihira yan. Natatawa si ate.
Alibay na lang. Ano yun?
Oh, ang laki daga, oh.
Blood! <laughs>
Oh. Naalala ko naman yung daga, pagkaganyan.
Bumuis eh. Oh. Hindi, luma pa yan. Hindi kaya nung 5, hindi na bumuis eh.
Pare, huwag niyo na ilagay dyan, ha? Huwag niyo na ilagay dyan, ha? O, tapos yung tindahan nyo ron,